Usec, ito pong request ano po ng DOJ for the cancellation ng visa nga po ng passport ni Harry Roque. This is a result of the fact na meron na po talagang nag-file ng kaso laban sa kanya, which is qualified trafficking, and this is supposed to be non-bailable. Ergo, dapat nang kanselahin talaga yung passport niya. Tama po ba yun, Usec?
I-qualify lang natin, Peter, no? Yan ay dahil sa meron ng nakasampang criminal case laban sa kanya.
Okay.
At yung case na to ay yung qualified human trafficking na nakabinbin sa mga korte ngayon. Doon ay isa sa mga paraan para mapasiguradong mapabalik ang isang pugante dito sa ating jurisdiction para tumakbo yung kaso at para maharapin niya yung kanyang sakdal dito sa mga hukuman natin.
Opo, ibig sabihin po ba may inisyu na na warrant of arrest?
Meron na.
Ayun. Okay. And that in and of itself po, Usec, eh, basis talaga for the cancellation of the passport na gagawin naman or didesisyonan ng VFA, ng ano po, ng Foreign Affairs?
Ng korte muna kasi sa batas natin, it is actually yung Passport Act, it is actually the court that can order the DFA to cancel the passport of a Filipino citizen.
I see.
So, ganun po yung proseso. Since meron ng criminal case, yung ating mga prosecutors ay nag-file na ng motion sa korte para aktuhan ng motion nila at mag-issue ng order sa DFA para makansela yung passport ng sino man.
Ano po ang mangyayari susunod, Usec Raul? Sabihin po natin na kanselado na ang kanyang passport, hindi na po siya maaaring mag-travel anywhere else. Di po ba? Malalaman natin nasaan na siya because andun na siya, hindi na siya makakaalis. Pero yung pag-request po natin sa Interpol ng red notice, pakitama, paki-correct po if I am wrong, no, sa pagkakaintindi ko dito. Hindi pa rin po ito maaaring mag-grant because for now, there is a pending asylum request ni Attorney Harry Roque sa the Netherlands. So if hindi pa po mag-grant itong Interpol Red Notice, paano po siya mapapauwi dito sa Pilipinas?
Magandang tanong yan, Rica, no? Kasi iyan ay may interplay ng international law, Philippine domestic law, at saka Netherlands domestic law. Yung Netherlands at ang Pilipinas ay parehas na sovereign state and each of them have full authority and discretion to implement their respective laws within their territorial jurisdictions. Ang ibig sabihin lamang niyan ay kung ano man yung pending legal processes sa mga hukuman nila o sa mga ahensya nila ay dapat masunod lamang yan. Ngayon, sa harap ng Philippine courts ay may criminal cases na involved.
Mhm.
Okay? Laban kay dating spokesperson Harry Roque. Problema, nasa labas siya. So, hindi makuha yung personal jurisdiction over him ng korte at hindi makatakbo tuloy yung kaso.
Mhm.
Ang solusyon doon ay dapat mapabalik siya. Kaso, meron siya namang final na petition for asylum. Yung petition for asylum na to ay dapat lamang na tapusin at aralin ng Dutch authorities ito bago pumasok ngayon yung issue ng cancellation ng passport niya, deportation niya, at ang application or implementation ng red notice ng Interpol.
Mhm.
Yan ay magkakadugtong-dugtong complementary legal processes ang International Red Notice from Interpol, which is actually meant to secure the assistance of all law enforcement agencies na miyembro ng Interpol para hanapin ang isang fugitive from justice at yan ay ilagak, ibalik sa nangre-request na country through deportation. Yung pagkansela ng passport naman, ayan ay para masuportahan yung una para hindi siya basta-bastang makaalis at siguradong kung nandun siya ngayon sa Netherlands, alam na natin na Netherlands lamang siya at hindi siya basta-bastang makaalis doon.
Aha.
Meron pang pangatlo actually, kung just in case naman na sa mga ibang kasamahan ni yung paparehas na akusado na kung nandito pa sila sa Pilipinas, meron pang isang legal process naman na nagawa na rin, ano, yung nag-request na rin yung prosecutors natin ng pag-issue ng korte ng hold departure order, yung HDO na tinatawag, para hindi sila makalabas sa Pilipinas. So,
Mhm.
Yeah.
yun ang mga komplikasyon na depende kung anong sitwasyon or anong circumstance ng isang pugante, papasok ngayon yung mga legal solutions na yan.
Mhm. Mhm. Isang scenario po, kung wala siya sa the Netherlands, sabihin natin nagpunta siya ng Dubai, pero hindi pa po tapos ang kanyang asylum request, hindi pa rin po kakagat itong Interpol request natin.
No, iba yon. Kasi yung asylum matter na yan, effective lamang yan within Dutch jurisdiction.
Mhm.
So, pag umalis siya sa Netherlands, yan ay it's as if parang wala na yung cover sa kanya yung asylum na yan.
Mhm. Mhm.
Kasi ang magiging importanteng batas naman doon ay yung batas ng Dubai or kahit sa mang bansa siya makikita. At yung international red notice ng Interpol papasok at ang deportation ang magiging dating.
Mhm. Opo.
Yung
Ayun.
But,
pagkansela, by the way, I'm sorry, no?
mhm.
Yung pagkansela, by the way, ng passport is very important kasi the moment na nakansela yung passport ng isang Pilipino, ng isang citizen, Rica and Peter, pagdating niya sa isang bansa, he or she would be automatically be considered as an undocumented alien, subject to automatic deportation.
Opo. Ah, I see.
Mhm. Pero kakagat pa rin po ba? Does it still follow, sir, na hindi pa rin maaayos yung request for red notice kung hindi pa rin tapos yung asylum request niya sa the Netherlands?
Basta nandun siya sa loob ng Netherlands.
Basta nasa Netherlands.
Ah, okay.
Pero pag lumabas siya doon, wala nang saysay doon.
Ah, wala. Wala nang effect.
Kasi wala namang extraterritorial application yung asylum request eh. Walang worldwide effect yun, kumbaga, Peter at Rica.
Oo. Yeah. Oo. Okay. Medyo